What's up sa inyo mga tol, and welcome back to my YouTube channel. For this video, tayo pupunta ng Super Autobacs. Oh yeah!
Subscribe. Video. Paso. Wow, pinataas eh. Ano? Ganda oh. Ganda niya. Pwede nga ano, pang camping. Ito yung kalaban ng ano eh, ng Every Wagon na Suzuki. Ito yung kalaban niya. Daihatsu ano, Atrai. Ayan. Ito yung ano guys, isa sa mga bilihan ng mga parts ng Kuruma ng kotse, yung gulong, yung mags. Ano pa? Marami pa dito. Ay, gaganda ng mags, no? Ito yung Super Autobacs. Ito yung isa sa sikat. Ganda. Ito yung binabayaran dyan, itong pangalan na to. Soon, magkakaroon din ako niyan. Mga nuts. Oh yeah. Mga muffler. Ganda, no? <laughs> White. Ito yung gusto ko eh, oh. Kaya lang, tindi ng presyo, oh. Walang hiya. Ganda. Kahit isa lang mabili ko, yung sa driver seat lang. <laughs> Yung sa driver side lang, pwede na ako. Masaya na ako. Mahal, no? Grabe. Grabe ang mahal niya.
Grabe. <laughs> Nakakalula. Ito yung sa akin eh. Ito yung sa akin. Yan. Kulay pula lang yung sa akin. Yung nakakabit ngayon doon. Pero mas gusto ko kasi yung pula eh. Pulang-pula. Ito okay din naman to eh. Medyo mura. Problema kasi hindi siya pula eh. Gusto ko pulang-pula.
YouTube プレミアムなら YouTube が広告なし。さらに、バックグ ラウ ンド 再生もできちゃう。
Paint. Ito yung gusto ko suspension paint. Ah, kamahal-mahal. Ah, pag gusto niyo ng lowered, para lowered siya. Kasi na ano ito eh, na-adjust siya. Tapos ito yung adjustment niya kung ano. Kung gusto mo malambot o ano, matigas. Ang ganda. Ang laki oh. Yan, mga busina. <laughs> Mga busina. Lakas. <laughs> Ang lakas. Isa pa, isa pa. Masakit sa tenga.
Pag ako stress, pupunta lang ako dito. Yan. Ito yung nagpapaaliw sa akin. Yan. Alam mo na, mahilig tayo sa kotse, accessories, ganyan. Oh yeah. Kaya alam na.
Mga phone holder. <laughs> Ang dami. Mga phone holder. Tapos mga charger. Para sa sasakyan. Alam na. Siyempre, panahon ngayon, kailangan charger. Tapos pabango. Yung mga pabango. Ito, uso to sa Pilipinas na eh. Nagulat ako eh. Japan lang kasi meron na ito eh. Ang bango kasi niyan eh. Nakakahilo. <laughs> Nakakahilo. Yung mga accessories sa Japan tuloy <laughs> sa sasakyan. Mga accessories. Mga cup holder. Dito kasi sa Japan, uso talaga yung mga cup holder. Kasi mahilig talaga mga Hapon sa ano, magkape ba, mag-juice. Cup holder. Mga panglinis, shampoo ng sasakyan. Mga basahan. Mga plate number plate. Para may design. Ayan. Para sa ano, plate number and bolt para may design. Alright. Oh yeah.
Mga LED. Oh, sakit sa mata. Kay naman na eh. Sa taas. Lahat talaga sinubukan. <laughs> Subukan natin lahat yan, oh. May LED sa sasakyan to, ah. Ganda na ito, itim, oh. Sakit sa mata. Sumakit tuloy mata ko. Ah, ito mga gamit sa pang-camping. Kasi mga Hapon mahilig sa mga ano, mahilig ang Hapon sa camping. Sa Pilipinas yan, nauuso na rin ang camping. Dito sa Japan, wala na yun. Matagal na.
Ito, mga tools. Mga jack.
Mga tools sa sasakyan. Torque wrench, impact wrench.
Ito naman na tire sealant. Ito hindi ko to recommended. Hindi ako gumamit to. Ayokong gumamit kasi pangit to sa gulong. Hindi siya maganda. Yan. Kung masipag ka, ipatanggal mo, palinis mo, pwede. Kung papabayaan mo lang sa loob ng
Magpalit ka na lang ng gulong. Lahat naman ng sasakyan may reserba. Mga accessories. Kaya magkakabit ka ng mga accessories na ano, may kuryente sa ano, sasakyan. May mga piece. Kompleto din eh, ano. May mga ganito. Para mahilig mag-DIY yan. Mahilig mag-DIY. Mga dashcam. Dashcam. Ito mga dashcam na to. Dashcam. Yung mga speaker stereo sa ano, sa kotse. Laki oh. Laki na woofer. Lakas kaya yan. Ito mga TV. Tapos navigation. Ayun, ang TV. Laki. <laughs> Tapos may navigation na siya. Sa bagay dito sa Japan, may navigation na talaga.
Tapos ito yung saban sa likod. Para meron TV din sa likod. Mahal ah. <laughs> Lang ya. Daming jack. Ah, ito pan lower tong itim. Gulong. Ah, may gulong. Totoo lang. Kaya ako nandito kasi may bibilin talaga ako. Yan. Mga charger pala to. Parang kanina meron dun sa kabila ah. Ang daming holder talaga saka charger. Yan. Meron talaga akong hinahanap. Meron talaga akong pakay dito. At hindi ko makita. Oh, power bank na malaki. Pang-camping kasi yan. Tools. Meron talaga akong pakay eh. Saan kaya yun? Ayan. Nakita ko na yung ano. Nakita ko na yung hinahanap ko. Spark plug. Ito. Ayan. Nakita ko na. Ay, XU22 yung spark plug ng sasakyan ko. Ayan. Papakuha ko na. Dati, ikaw lang kukuha ngayon. Nakalock na. Kakaani. Alright. Mga battery ng sasakyan. Ganito yung palagi kong gamit na brand, Bosch. Ganda kasi niya eh. Maganda siyang gamitin. Mga langis. Tapos mga oil filter. Yan. Yun. <laughs> Nakalimutan ko pala mag-outro. No, kasi may dumating na kakilala ko. Wala. Nagkwentuhan ba? Kaya wala na. Hindi na ako nakapag-outro. So ngayon, yung binili ko kahapon, nabili ko na. Ito. Nabili ko na kahapon. At ikakabit ko ngayon. Yan.
Kabit ko ngayon. Kakabit ko na lang ngayon to. Ayan, bago na. Bago na yung spark plug. Oh, di ba? Itong tatlo lang to kasi 3 cylinder. Yan. Tatlo is 5,000 yan binayaran ko. So sa Philippine peso baka mga 2K, mga ganon siguro. Yan, tatlo. Kasi 3 cylinder lang to kaya tatlo. Yan, kabit ko na lang muna. Madaliin ko na lang. Dito pala ako sa trabaho ko. Yan, oh. Yan yung company ko. Ayan. Dito ako sa trabaho mag-aayos. Alright, tara. Ayan, goods naman, umaandar na. Sana hindi siya pumalya. Kapag ito pumalya, yung ignition coil naman ang papalitan ko. Walang ya. Laki na nagagastos ko ah. Yan, ganito lang itong video na ito. Ayan, yung trabaho ko. Yan, please like and share mga katol. Huwag kakalimutan. Subscribe, Hajie Kawamoto. Oh yeah. Thank you.